Kailan mo ko balak bigyan ng anak?
Sorry, pero hindi ko talaga kaya, mahal.
Ilang try pa ba para mabigyan mo ko ng anak?
Subukan ulit natin.
Sobrang nahiya na ako sa mga kaibigan natin. Ilang taon na tayo kasal? Anak lang naman yung gusto ko eh. Pero di mo maibigay.
Mahal, subukan ulit natin, mahal.
Ilang subok pa ba ang gusto mo? Ilang taon na tayo?
Sorry kung hindi ko maibigay sa'yo.
Napapagod na ako eh. Ito na naman tayo eh. Pagod na pagod na ako! Pagod na pagod na ako! Isubok na! Isubok lahat!
Mahal, please naman, mahal. Pagbigyan mo pa ako ng chance.
Ayoko na. Nawawala na ako ng pag-asa.
Pre,
Ano yun, pre?
may gusto sana akong pausap sa'yo eh.
Ano yun? Hindi kita maintindihan. Bakit?
Pre, nagmamakaawa ako sa'yo. Anak mo yung asawa ko.
Ano? Aanakan ko yung asawa mo? Nasisiraan ka na ba ng ulo?
Pre, nagmamakaawa ako sa'yo. Hindi ko maibigay yung pangangailangan niya.
Ano bang nangyari?
Gusto ko maging masaya yung asawa ko. Gusto niya kang mag-anak kami. Pero hindi ko maibigay. Pre, nagmamakaawa ako sa'yo, pre. Alam ko, ikaw lang yung malalapitan ko. Ikaw lang yung kayang gumawa nun.
Pre, seryoso ka ba? Parang hindi ko maatim na gawin yun sa'yo eh. Mahal kita bilang kumpare pero... Ano ba yung naiisip mo?
Pre, hindi ko kaya ibigay yung pangangailangan niya. Nagagalit siya sa akin. Pre, nagmamakaawa ako sa'yo, pre.
S- ah, eh, sige pre, wala naman akong magagawa eh. Kung yan yung bagay na para makatulong ako sa'yo eh. Mag-ayos ka na ng sarili mo. Ako nang bahala.
Salamat talaga, pre, ha.
Balitaan mo na lang ako kung kailan. Ha?
Sige, pre.
Sige na, punta mo na yung asawa mo. Ingat ka. Ay.
Totoo, asawa ko nito. Dok, buntis na ako?
Naku, misis, pasensya ka na. Lumabas kasi dito sa result ko na di ka capable na magkaroon ng anak.
Dok, hindi pwede to. Baka nagkakamali ka, hindi to sa akin. Ano ibig sabihin niyo? Bawg ako?
Wala po tayong magagawa. Yun po kasi yung lumabas sa result. Ito po, oh.
Dok, hindi pwede to. Kailangan namin magkaanak ng asawa ko, Dok.
Pasensya ka na, misis. May kailangan pa akong attendan na meeting eh.
Oh.
Oh, mahal. Kamusta ka? Bakit? Kamusta yung resulta? Anong sabi ni doktora? Magkakaanak na ba tayo?
Bash, sorry.
Bakit, mahal?
Sorry. Kasi ako yung may mali sa atin dalawa. Tawag ako. Hindi tayo magkakaanak.
Alam mo, mahal, ako dapat talaga yung mag-sorry sa'yo eh. Kasi gumawa ako ng bagay na alam kong mali. Sorry kung nagawa ko sa'yo sa'yo. Pinakausapan ko pa yung kumpare ko na gawin yun sa'yo. Gusto lang kitang mapasaya. Mahal, sorry talaga. <laughs>
Kahit ba ganito ako, mag-i-stay ka pa ba?
Oo naman. Alam mo, mahal, kahit hindi tayo magkaanak. Basta hanggang pagtanda, magkasama tayong dalawa. Tanggap kita.